Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome to my channel. Muli nang magbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibagong adventure naman tayo pamana sa gabi mga kapaders. Lalaot na naman tayo mga kapaders. Kahit hindi pa kasi nung mahaba ang dilim. Pero mayroon dilim pala ngayon mga kapaders. Galing sa pagbilog ng buwan. Lubos nga ako nagpapasalamat sa mga silent viewers, subscriber na patuloy ninyong walang sawang suporta at laging panonood ng mga video sa YouTube mga kapaders. Pati na rin po sa mga hindi pisikip ng ads. Kaya mga kapaders, oras pa lang ngayon, alas tres twenty-one. Tayo lalaot ulit mga kapaders. Tayo maghanap ng konting dilensya naman sa laot at pangulam mga kapaders. Abang-abang sa aming paglaot mamaya. God bless. Lahat tayo mag-iingat. Panibagong dive naman tayo. Por mayroong bawas ng buwan mga kapaders. Mahaba ng kulapo sa bahura. Mataghirap na talaga ang panain mga kapaders. Kailangan na magdive sa kabilang isla. At andito may nakatago mga kapaders. Naroon, malaking alatan. Tinaguan pa ako. Naroon, nasa ilalim ng butas. Dito mga kapaders, sa kabilang butas ating iikutan. Baka nandito. Uy, may nakaharang pang maraming isda na kulay pula. Hindi ko makita. Balik na naman tayo sa kabilang butas. May isang lapu-lapu, kailangan maliit mga kapaders. Naya, napakabait lang. Halos tamaan ng pana, hindi pa lumalayas mga kapaders. Liglig. Mm-hmm. Naroon na mga kapaders, tinamaan na yung alatan. Dadandahanin kong hilahin palabas nang hindi makabunot. Na ito, nagpipirsa na mga kapaders, namumulyang. Wag lang mga kapoy, muntik pang sablayan mga kapaders, mga kapulit na. Binamano, alatan kagad mga kapaders. Isdang masarap sa bawan. Ayos na ito, binamano. Hanap tayo uli, baka mayroon pang kasamahan. Mahaba ng kulapo dito sa bahura mga kapaders. At na ito, may nakatago. Balawis. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Pangalawang pana mga kapaders. Salamat Lord na marami. Hindi pa ako makaalis at makadayo. Inaantay ko pa yung mga pancharge sa battery. Nasa Real Quezon mga kapaders, hindi pa dumadating. Hindi pa pinapadala sa bangka, kaya hindi tayo makadayo kagad sa kabilang isla.
Mm-hmm, lagata ka dyan. Balawis na naman. Kakasako ang pana mga kapaders. At mayroon pang isang balawis. Na ito, pataratagilid. Mm-hmm, lagata ka na naman dyan. Mataan tama. Nakatanggal pa yung isang balawis. Nakabunot. Pagkasako ng pana, nakatanggal yung isang balawis. Sayang pa. Kung nagitik sana yun, hindi makakalayas. Na ito pa. Balawis uli mga kapaders. Dalawa. Magkaratig. Ayos na ito. Paplangkitahan ko ng maganda nang hindi duplasan. Uy, malikot pa. Dumiretso pa. Tagilid ng kaunti. Mm-hmm. Muntik pang salaan. Napataas ang tama mga kapaders. Parang nabalat. Buti lang at maganda ang tama. Naroon yung isa mga kapaders, kakasako ang pana uli. Lumalangoy na. Papalapit sa atin. Plangkitahan ko ng maganda. Angat. Mm-hmm. Bali tatlo mga kapaders. Apat sana ito. Kaya lang yung isa sa unang pana nakabunot. Hindi ko na nakita mga kapaders. Balawis ngayon nagbibihod or naggagatas-gatas. Kaya ang balawis ngayon mataba mga kapaders. Dito sa amin, ganitong balawis ang kilo one thirty mga kapaders. At na ito pa, bukawin. Mm-hmm, lagata ka dyan. Pandaradagdag. Ayos na naman ito. Maraming salamat Lord sa biyaya naman ngayong gabi. Tiyagaan talaga ng pamamana kahit madalang ang panain mga kapaders. Ang problema lang, malakas ang agos. Konting tiyaga-tiyaga lang at na ito pa, malaking alatan. Mm-hmm, lagata ka dyan. Mataan tama. Sana may kasamahan pa ito. Delikadong matataba ngayon ng alatan mga kapaders. Kita pa lang sa katawan, hitog-hitog na ang mga tiyan. Hindi yan busog mga kapaders, talaga sadyang mataba ngayon ang isda, ganitong pagbubuwanin. Hanap tayo uli. At nandito, lapu-lapu. Liglig or kauser. Mm-hmm, lagata ka na naman. Maganda ngayon ang pangitain mga kapaders sa pormerong dilim. Piling isda ating nahuli. Pambinta ang karamihan mga kapaders. Ang langoy namin ngayon ng kasamahan ko, kung pasaan ang punta ng agos, sabay-sabay lang kay mga kapaders. Mahirap sa lumpangin, maskit sabay awang. Na ito pa, may nakasuot. Mm-hmm, maludubol pa. Buti at nakalabit ko agad ang pana. Bukawin uli or kanuping mga kapaders, nagitik natin. Tinama pinakang mayor na tinik sa gitna, na udob. Ayos na ito, pandaradagdag uli. Salamat Lord na marami na naman. Maghahanap na naman tayong isdang mahuli. Tiyagaan. Nandito may nakasuot. Mm-hmm, gitik na naman. Liglig or kauser. Ganyan talaga pag mahaba ng kulapo ang mga isda nakatago sa butas. Lalo na kapag naghaba ang kulapo ng mga isang dipa, lampos tao, hindi na makita ang bahura mga kapaders. Kaya pag dumating yung ating mga pancharge saka solar, aalis na rin kami, dadayo kami ng Kabikulan. Sana swertihin tayo sa pagdayo mga kapader. Uy, balawis! Mm-hmm, lagata ka dyan. Nagulat ako mga kapaders dito. Buti lang at nakasa ang pana habang ako lumalangoy.
At meron pang isa mga kapaders naroon sa butas, nasa ilalim. Mm-hmm. Bali dalawa, balawis, saka isang paro or taligbago mga kapaders. Para sa ng presyo na yan, parehas din masakit makatinik yan mga kapaders. Nagkakaroon ng kula na aking kilikili hanggang singit. Kaya kunting ingat tayo sa paghawak sa isda. Hanap na naman tayo. Tiyaga-tiyaga laang. Masikat na ang buwan mga kapaders. Oras pa lang ngayon. Alas siyete pa laang. Na ito, timbungan mga kapaders. Mm-hmm. Masama ang tama, nagitik. Isdang may balbas. Masarap itong sinigang mga kapaders. Sana may kasamahan pa ito. First class na isda. Ito yung madalas binibili ng mga mamimili. At na ito pa, isdang lambingan. May tinik sa panga. Medyo masama ang pisto. Antayin kong bumalagbag. Mm-hmm. Nagitik mga kapaders. Kwartang linaw na ito. Ngayon sa amin, ganitong lambingan. Kinuha na rin ng buyer. Kasama ng bitilya, one thirty mga kapaders. Noon sa amin, ito lang ang hinihingi. Ngayon binibili na mga kapaders. Ayan. Yan ang lampin-lampin kung tawag sa amin mga kapaders. Diyan takot ang isda, lalo pag sumuot yan sa mga butas ng bahura. Ayan. Hanap tayo mga kapaders. Na ito, nakaangat. Mm-hmm. Taligbago or paro. Sana may kasamahan pa ito. Nagitik mga kapaders. Naudog na naman. Salamat Lord. Hanap na naman tayo dito sa barawangan. Malalim ang butas. Dito may nakasuot mga kapaders ako napansin kaninang isda. Kulay pula. Hindi ko lang mahitsurahan kung bukaw or lambingan o lapu-lapu mga kapaders. Inaantay kong lumabas. Nakita ko ang palikpik na ron, ulo mga kapaders. Ay tumago umatras. Antayin ko uli. Chichimpuhan ko. Pag lumabas na ito na, ay tumago uli mga kapaders. Nakikipagtaguan sa akin tong isda na ito. Machimpuhan lang kita. Na ito na. Mm-hmm, sabi ko na. Lambingan na naman. Masarap itong sinabawan or inihaw mga kapaders. Pero pambinta na muna at para makabalik sa gastos at para makadali siya ng kahit kaunti na naman. Akala ko lapu-lapu na, hindi palan. Maghahanap na naman tayo dito sa mga butas-butas. Ating silip-silipin lang mga kapaders. Andito sa butas may kulay green. Anong isdain kaya ito? Parang hindi parrot fish mga kapaders. Parang yung makapal ang labi. Magitik sana. Mm-hmm. Nagpisig-pisig na mga kapaders. Ganda ng tama, nasintido. Ang problema, sikip sa butas. Aroy, papanin ko kaya ito mga kapaders. Ating hanapan ng diskarte. Tayo mag-iisip kung may isip. Nakabalagbag kaya sa butas. Di baling makabunot at nagitik man. Dudukutin ko lang mga kapaders pag makakatanggal sa pana. Hinihila ko lang ng persahan kung makatanggal sa hindi. At pag nakatanggal, dudukutin ko mga kapaders.
Ayaw talaga. Labas na. Kaya itong isda kaya malaki ang ulo mga kapaders. Uy, nakatanggal din. Dudukutin ko na lang mga kapaders. Ay lumabas ay. Ang sabi ng karamihan, kapag malaki ang ulo, malaki ang utak. Ayos to mga kapaders. Testing, dudukutin ko. Wala sanang balangitan. At baka pag may balangitan, kagatin aking kamay. Ayan mga kapaders, dudukot ko na. Nahipo ko ng ulo sa butas. Uy, pang-ulam mga kapaders. Sabawan. Itong isdang makapal ang labi. Hindi ito parrot fish. Sa mga nagko-comment po dyan mga kapaders. Ito lang ay kakulay ng parrot fish. Hindi ito parrot fish mga kapaders. Ito yung masarap sinabawan. Ayan mga kapaders. Hangalit mga aking videos pamana. Maahon na rin kami.
Mga ganito.
Ito na mga kapaders. Surahan.
Wag lang iyang surahan.
Kagandahan ng laki mga kapaders. Walong kilo. Yung balangitan. Nakaswerte yung kasamahan ko. Puro surahan. Nahuli ni Kadabis Rico. Buenas talaga pag may bata. Shout muna tayo mga kapaders. Shout po kay Juan Narbato from Caramoan. Shout po mga kapaders kay Roger Arciso from Saudi Arabia. Shout po kay Leticia from Hong Kong. Shout po kay Harold Manahan. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyong panonood. At maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. Shout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na rin sa mga O F W dyan sa ibang bansa. Lahat tayo mag-iingat. God bless.